Hindi kinaya ng depensa ni Wiggins ang rumaragasang si L B J sa sobrang tigas na katawan ni LeBron, bagsak ang defender at ang masaklap, tinitigan pa siya ni The King. Tuwang-tuwa naman ang kupunan ng L A dahil sa three consecutive three-pointers na binitawan ni D'Angelo Russell. Katulad ng dati, mabilis ang recap lang ulit tayo mga kasolid patungkol sa naging laban ng Los Angeles Lakers at Oklahoma City Thunder. Matapos magawang lumamang ng O K C dito sa L A ng as many as twelve points sa first half sa score na twenty to eight, napatawag na lang tuloy ng timeout ang L A. Makalipas ang ilang minuto, isang magandang ball movement ang pinamalas ng Lake Show. Si A D dito ang may hawak ng bola. As you can see, ido-double team na sana siya. Pero bago mangyari yon, kinick out na ni A D yung bola papunta kay A R na nakapwesto sa left wing. Austin with a shot fake. Tignan nyo maigi mga idol, dahil sa ginawa ni A R, lumapit sa kanya yung secondary defender na si Josh Giddey, na kung saan ito dapat ang bumabantay kay Rui. Without hesitation, Austin quickly passed the ball to Rui. Rui Hachimura, catch, fires, buckets. Tandaan nyo maigi yung score mga idol, twenty-two to eleven in favor of O K C. Sa play na to, si A R ang may hawak ng bola. Bali matapos mag-set ng ball screen ni A D, napilitan mag-switch ng kabantayan sina Wallace at Bismack. Tamang drop coverage lang dito ito si Bismack Biyombo. As you can see, may enough space na rito si A R para tumira ng three-pointer. Tapos sakto, nakababa pa yung kamay ng defender niya. Austin Reaves for three, nothing but net. Nagsimula ang laban na to na masasabi ko na hindi maganda ang naging panimula ni A R, pero bago matapos ang first quarter, bumawi naman siya. Para sa akin, sobrang ganda na naging impact ni A R dito sa Lake Show kanina, katulad na nga lang nito. So ayan, matapos gumamit ng fake screen ni A D, makikita natin dyan na nag-collapse yung depensa ng Oklahoma. Si Bismack inaabangan si A R, si S G A at Isaiah naman mag-help para depensahan si A D. Tingnan nyo maigi mga idol, open na si T P sa right corner. Balik kaya nga pala naging successful ang play na to dahil sa no-look pass ni A R. Makikita natin dyan na parang lob pass to para kay Anthony Davis, pero hindi, A R pass to T P. Dahil sa magandang play na to, nakatira si Taurean Prince na wide open three. Sa last two minutes and forty-one seconds ng first quarter, lamang ng five points ang O K C, twenty-two to seventeen. Pero matapos pumasok ng three-pointer ni Austin sa top of the key, dalawa na lang ang kalamangan nila, twenty-two to twenty. Los Angeles Lakers turning defense into offense. Dahil sa magandang depensa na pinakita dito ni Dinwiddie, nagsanhi ito ng T O laban kay Shai, come with the rebound. Matapos ipasa ni Reddish ang bola kay Spencer, hindi ito nagdalawang isip na atakihin yung depensa ni Isaiah Joe. Well, nakagawa naman si Spencer Dinwiddie ng paraan para makapuntos. At dahil dyan, tabla na ang talaan. Pagpasok ng second quarter, walang A D sa lineup ng Lake Show, kaya sa mga oras na to, umaasa sila kay Jaxson Hayes. As you can see, si L B J ang may hawak ng bola, pero sa senaryo na to, mag-focus kayo kay Hayes. Dahil sa bilis ni Jaxson, walang kaalam-alam dito si Chet na nauuna na pala yung kabantayan niya. Siyempre, kudos din dito kay LeBron kasi kung hindi dahil sa kanya, hindi naman mangyayari yung play na to dahil sa lawak ng court vision niya at pagiging alisto sa loob ng court.
So ayan, matapos makita ni Bron na open na si Hayes without hesitation, L B J quickly passed the ball to J H. Dahil sa bilis ng pangyayari, nagulat na lang dito si Chet. Jaxson Hayes throws it down. Sa susunod na video na ipapakita ko sa inyo, isang magandang depensa naman ang pinamalas ni Jaxson Hayes laban kay Chet. Sinubukan dito mga idol ni Holmgren gumamit ng shot fake pero hindi yun naging epektibo kontra kay Hayes. Tignan nyo maigi mga idol, contested na contested yung tira ni Chet Holmgren. Airball ang naging resulta. Prince with the rebound. Kudos kay Hayes mga idol kasi kahit na minsan hindi siya napapasok sa loob ng court or kung napapasok man siya, limited minutes lang, wala siyang pakialam doon. Tsaka hindi siya pinanghihinaan ng loob mga idol. Bukod pa ron makikita rin natin na nakahanda talaga siya sa oras na tinawag ang pangalan niya. Sa isang iglap lang, biglang nagbago ang takbo ng laro at dahil sa twenty-two five run, nagawa ng makalamang ng Lake Show, thirty-three to twenty-seven. Sa mga oras na to, hawak na ng Purple and Gold ang momentum. At the end of the second quarter, kontrolado pa rin ng home team ang laban with nine point game, fifty-two to forty-three. Dahil sa magandang opensa at mahigpit na depensa na ipinakita ng Lake Show, nagawa nilang tambakan ng O K C ng as many as twenty-five points. Pero naibabato ng Oklahoma mga idol sa twelve point game simula nung pinasok ng L A yung mga bench players nila. Natapos ang game na naging successful ang Lake Show, napabagsakin ng pinakamalakas na team dito sa West. Walang iba kundi ang kupunan ng Oklahoma. one hundred sixteen to one oh four ang naging final score at dahil natalo nga yung O K C sa laban na to, pangalawa na lang tuloy sila sa standing ng West. Magiging number one na ulit ang Minnesota with forty-three wins at nineteen losses na record. As you can see mga kasolid, sobrang dikit talaga ng banggaan dito sa West, no? At dahil dyan, mas lalo tuloy yung naging intense manood ng N B A. Lalo na't papalapit na ng papalapit ang playoffs. Sa mga hindi nakakaalam, tatlong sunod na nalo ang Lake Show laban sa O K C. Nagsimula ang manalo ang L A noong December twenty-three sa score na one hundred twenty-nine to one twenty. Pangalawa noong January fifteen sa score na one hundred twelve to one oh five. Tapos ngayong araw, nakuha na naman nila ang panalo laban sa Oklahoma sa score na one hundred sixteen to one oh four. Bali ngayong season, isang beses lang nanalo ang O K C dito sa L A, kaya hindi ako magtataka kung sila ang tatapatan ng Lake Show sa paparating na playoffs. Kayo mga idol, ano sa tingin nyo? Magandang idea ba na tapatan ng L A itong Oklahoma City Thunder sa paparating na playoffs? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan.